Sandali ah. Nagagalit kasi yung nasa loob.
Bakit?
Pwedeng umatras tayo doon.
Sige, atras.
Kasi kung hindi, kailangan daw sila ng pulis. So, matras lang kayo. Tapos huwag kayo.
Sorry, sorry. Uy guys, pag-behave ba? Pag-behave ba?
Kagwapa sa mong vice.
Maarawan kayo masyado.
Tapos, huwag niyo lang siguro i-block yung kanilang daanan.
Atras muna tayo dito.
Pwede pa tayo umatras.
Atras. More. Please lang, please. Lapit naman si VP.
Kasi
Mabali ang gawa. Mga buwan.
Oh,
Relax lang, relax lang, guys.
Kumusta among
Tagay sa ko na tog space gamay si VP gamay lang. Tagaan na tog space gamay. Ah, Ma'am Maris, sibog tagamay, ma'am.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Daghan salamat sa inyong pag anhi ha, unya pagpakita og suporta kay President Duterte. Giingnan nako siya, ha, giingnan nako siya nga naa mo dinhi sa gawas. Unya niingon siya nga ihatag nga na daw niya kuno sa Ginoo kung unsa may mahitabo sa iya ha. Bahala na eh, so be it. Oh, iyahang mensahe sa inyo, kinangutana man ko mensahe niya para sa inyo.
Kung di lang ta surrender jud, ma'am, ha.
Ah, oo, dili na mo surrender.
Dili, ma'am, dili, ma'am. Naa ra jud mi diri, ma'am. Any service nga kaya na mo, ma'am.
I-fight na to.
Love sa ka na mo, ma'am. We are also praying for you, not only for tatay kay when you are okay, tatay is okay.
Okay naman siya, ma'am. Health-wise, naistorya nako ang doktor and naa daw sila ginabuhat sa iyahang medications. Dili na daw po kinahanglan ihatag dito sa sulod ang medication kay sila ra kuno ang mopalit sa mga tambal. Unya, <clears throat> ang iha lang is ang kaon gihapon, wa gihapoy gana lagi mo kaon. So nangayo ko og gatas og prutas, available man kuno na sa iyaha ang gatas ug prutas. Okay ra man siya, hindi siya problema, ma'am. Ako pod, okay ra pod ko.
Love kay ka na mo, ma'am. Oy. Sobra.
Vice, kamusta ka, Vice?
I've never been sa Iceland.
Just visit there, ma'am. I will tour you Yes.
Gwapo daw.
Ma'am, pasensya na ka, ma'am. Magpabaga lang jud ma'am. Pagaksa ko kausa, ma'am, pausa ra jud, ma'am.
Oh, maayong hapon, ma'am.
May hapon sa imo. Dili na lang kita lapit Davao.
Ah, oo.
Pwede ta magpa-picture?
Ah, yes, ma'am. Kanang
Kadali lang.
Relax lang sa ta, guys.
Kuan, ma'am. Kasi maayong hapon.
Ma'am Inday, gikan pa ko Hawaii, Ma'am Inday.
Sorry. Asa magkuha nimo tingog?
Di ba ko niya makita po?
Makita ta karong Sunday, Domingo?
Yeah.
Ah, opo.
Naa rin taga Davao, ma'am. Betty Prado, ma'am. Kita na eh. Nakita na ta.
Ma'am, kamusta ka, ma'am, karon sa imo, ma'am? Okay ra ba ka?
Okay raman ko, wala man ko'y problema. Ayaw mo kaguol sa ako ah.
Pray man mi sa imo, ma'am.
Sakto man akong tulog, sakto ako ang kaon. Sakto.
Gwapa no, bisag walay make-up no.
Love, love ka sa Cebu, ma'am. Love ka na mo mga Cebuano, ma'am.
Inday, asa ka?
Ma'am, pwede ba may mangutana, ma'am?
Inday, asa ka?
We heard from Attorney Kaufman na nakompleto na daw kuno ang iyang mga legal team. Na daw kuno isa ka Filipino.
Day!
Are you confident na madaog na to ni atong kaso para sa atong former president?
Siya na lang siguro imong pangutana no kabahin sa kaso kay siya man ang ato ang lead counsel. Kagahapon na ako i-interview na isa ka abogada pod. Nagka-okay na mi, nagsinabot na mi, okay man siya, maayo man pod. Unya karong hapon sa man na ako sa meeting na interview na mga abogado.
Ma'am, laban lang yun, ma'am.
VP.
Laban, guys. Laban, guys.
Apo, ma'am.
Tika, ipaabot lang nato kay VP.
Pakikipag-usap niyo po sa co-counsel last night.
Yes, nakausap ko kahapon. Hindi ko na lang sabihin yung mga pangalan nila, no, para hindi na ma